Hey guys, good morning. Today is Friday. Same as usual guys, libod gyapon tag itlog no, pero naa koy hapitan sa Summer Big Shop kay mag-deliver ko 20 ka tray nga large. Tapos moadto ko sa Barangay Ilian guys, kay naay order po dito akong mga kaila. So, salamat sa pagtanaw ng video guys ha. Salamat sa suporta. Medyo nadugangan na tag hours guys at 120, 822, nahimo siyang 826 na. So guys, sa inyong pagtanaw sa video guys, dako nagtabang. No, salamat kayo no. Yan guys, tang i-deliver sa natong sa Summer Big Shop no, 20 ka tray. Baba ta. Wala na tong resibo guys, ang isda eh. Yan. Ayo. So, di na nako ma-video pagkuha sa itlog guys kay ako ra isa. So yan guys. Naman ako deliver sa Summer Big Shop o wala na ako video ang itlog guys kay kuan na sounds dito. Padulong na ko sa kuan guys. Moadto na ko sa Barangay Ilian. No. <clears throat> Medyo late na ta. Guys, so ulanan gabii guys. So medyo nagkuha ng lupa. Dili na gahi. Padulong nag Margis guys. Pero naa pa ta sa Lower Nomo. Yan, bukid sa Margis. So karon nga kuan guys, gwapo magsaka sa Ugis Peak guys kay oh, naay mga kuan box. Foggy Mountain. No, karon sa taas sa Ugis Peak guys.
Yan ni darya ito, sir.
Iba konsumo niya siguro. Tapos kuan, ang medium 190, ang small 175, large 200. Yan siya.
Ito banda, sir, 100.
200 ito.
Oh, 200?
large. Oh, isang tray. Ang medium, mayon sa likod, 170, 190.
City, mana mikata ko si mana makasaka niya. Ito, na. 110.
Man niya.
Idariya.
Crack lang ito, crack.
Kena, darayan tahun na. Oy.
Masa ka no? Uy, 200 babo. Nya, 110 piwi.
120?
110 bo.
110?
Why? <clears throat> Hoy.
Makapagilaya.
<laughs>
Isara.
Okay, off ko muna.
Makapagilaya.
Guys, stop sa ta guys, no. Ayan guys. So, <laughs> nakahalina ta guys sa mga ano, Maguindanaon. Oh, naka-istorya po ta Maguindanaon guys, na bait-bait pud gamay atong nabal-an nga istorya. <laughs> Ayan na, so nagsunod na sila guys, oh, nasa likod guys, oh. Nag-tricycle. Ayan. So, pauna pa ko sila siguro guys kay mag diretso na ko dito. So, iputalan na nako silang lamisa. Kabal-an man ako balay ato guys. Okay. Kung makalingaw gyapon makaistorya tag Maguindanaon. Kalingaw gyapon guys kay mga kuan ba atong kabalo sa ilang dialect is ma istorya nato mura sag ma kuan kung sa Sundang pa mabait. So guys, di na ta sa crossing. Diya pa to guys dito. Na ayan pa na oh. Margis Hot and Cold Spring. Kaya siya. So dito pa to guys sa wala. Ato sa Barangay Ilian. Margis. Yan guys, bukid. Oh, na yan nakanindot sa bukid guys. Oh. Woo. Ang view, ang mga tanawon. Yan. Palayan. Okay, salamat guys. So, may magbili dito guys. Si ma'am, dati nang nakabili sa akin. Oh. Medium. Guys, medium. Medium. May medium, may small, may large.
Magkano kan?
Small 175, medium 190, TV 110.
Sabi ko, ang kuan, medium 150 lang.
Backup yan.
190.
Kahapon sana nagkuha ko sa palengke, tatlong tray.
Dito man ako kay. Wala. Yung nakaraang araw.
Kita ko man nagkuha Mag-deliver ka doon kay Tita.
Dari, oh, nakita mo post niya. <laughs> May uri siya dito crack oh.
Ah, nagkuha siya ng crack.
Lima sana to, kaso tatlo lang oh.
Magkano crack?
110.
Daw ka nakuha na nito. Nakadi kuha na ni Ate Daria.
Magatos ko sa pulo.
Ginapasukan ng kuan naman ito ba?
Ay, hindi pa.
Hindi, ginapasukan ng hangin.
Ay, hindi pa.
<laughs> Paano hindi makapasok ang hangin diyan dito? May butas na naman.
Ang
Hangin na lang dito, ang mga maliit na hangin ba?
Kung mabutas ang kuan niya, yung parang silupin, di na namin ikuan dispose.
Kasi makuan yun eh.
Masira na.
Sira na. Ang sabi ko na hangin, yung hangin na dumaan lang dito.
Ah, okay.
<laughs> Tama?
Akala ko pasok sa itlog. <laughs> Ang vlog ako ah.
Sige.
Okay, sukran.
Kung may deliver ka dito lang sa mga anak ko.
Anak mo nito.
Oh, nakadeliver na ako dito dati sa kanya, nakabili siya dati. So, sukran. Ayan guys, doon na to sa kay Daria, no? Tapos tayo guys sa kanyang bahay. Papap tayo. Tao po! Dito na ako! Ah, ras. Good morning! Morning! Ayan guys, oh. <laughs> Si Madam guys, oh, si Madam. Madam. Okay guys, lima nga tray nga large. Baba na to guys.
Pili sa ka mami rama mapasa.
Eh, mapo yun. <laughs> By sizes kasi.
Oh. Ito 190. Tapos 200 ang yan, large.
Yan ka rin na
Yeah. Dito, sa taas, sa taas.
Kagasolina ni.
Kulang pa, wala na. Medium, medium, large, crack. Small pa? Ilang tray small? Kiwi, yan, tatlo. Kiwi. Small pa? Guys, may small pa.
Di, ano ko, tatlo?
Tingnan ko muna. Dito, <laughs> dito yun, nandito yun. Tingnan natin guys ang order ni ma'am.
Ay, yung tatlo, iwan dito kay ipaano ko doon.
Ah, bali ang
Maghanap, ay, ano, magsama ko sa'yo.
Ah, magsama ka?
Oh, para Ma-deliver.
Ihatid mo? Sige. Kakaharang yan sa karton naman din. Bali, ang tatlo, iwan ko dito. Dalawa sa'yo. Small. Sa tatlo dyan lang. Sige.
I-ano muna.
Guys, okay guys. 10,000 ako ni guys. Guys. Oh, Sinamahan ako guys maglibot, maglako ni Madam.
Wag na.
Ma'am Daria. Huwag ka mahiya, ma'am. Makita mo sa mga madlang people.
Baka may nakakilala dyan sa akin.
Ah, wala din. Wala din nakikilala sa'yo dito. Walang nakilala. Kilala. Walang nakilala. Yan si ma'am guys, oh, tinulungan ako maglibot ng itlog guys. Dito sa Barangay Ilian.
Ipa na to, sir, small eh.
Tatlong small guys, kunin dito. So ibaba na to guys, ang tatlo ka small. Okay na ito. Dito ang small. Okay. Apo. Dasinan ka. Amasa sa laman.
Laman. Masa ka na sa laman? Di. Okay, sukran. Guys, dito sa unahan, guys. So, sa unahan kay wala to, guys. Tao ba na tindahan? Napagyan guys, magpalit og itlog. Ayo! Palit mo itlog, te. Bakal itlog. Itlog. Di lang. Dili, guys. So, diretso ta sa babaw. Oh, nabangil. Ah. Kalsok, kalsok. Oh, habog-habog. Habog-habog, guys. Nasangitan. Yan. Diretso ta sa babaw, guys. Guys, si Tuiris. Dire, guys, Tuiris. Ay, sirado. May tao. Ayo! Huwag may tao, guys, sirado. Sirado yun. Diretso ta sa guys. Doon na tayo lang guys. Papa. Tara. Siguro pastil siya, guys, mukaon na rin pastil. So guys, nabot na ko din sa kay Ate Dilincia, guys. Kaso siya itlog, guys, oh, no. Oh, pila ka tray mong gipalit eh, tatlo. Ah. Ah.
Bali, apat na pila daw.
Ah, okay. Tara guys, oh, si ate guys, oh, naghiwa-hiwag kalabasa. Nagbakal na siya. Wala man ko ka dito man ko sa Ilian ganin nagdiretso gud. Sige lang. Kabalo ko. Okay.
Tingnan sa iya mo bayad.
So guys, makaon ta pastil dire, guys. Kaso lang walay kuan, guys, walay pansit.
Narasos.
Si Papa walay pansit.
Why?
Yan guys, so kung pagkaon guys, pastil lang guys o pansit canton guys. O guys, kaon ta guys ha.
So, initiative sa kuan, initiative sa hindi ka sa bukid. Ah, dito namin ito ha. Sabi ko, grabe dito ha. Hindi pa nakatukuan sa bukid na kuan na, sa mga sapa. Dito na, sabi nila, ikaw ba dito si Uncle, si Uncle.
<laughs> Nakita niya?
Si Jeremy Balantao. Nakita niya sa kuan, YouTube yata o kuan Oo.
YouTube, YouTube.
Nakita niya, sabi niya, ito mo si Uncle, sabi niya. Sabi ko din. Bakit ka? Hindi, ikaw matingin na.
Guys, kaon ta guys.
Dati sa bukid na sila.
<laughs>
Kaya ko, ati ko tawa ito. Ano hanggang udo mo ka tapos na.
Ay, sapit na tapos pastil.
Marunong siya din kamay.
Tapos ako guys.
So guys, pasaka na ta sa ibabaw, guys, no? So nakita na to guys nga ang Mona Lisa Resort Hot and Cold Spring gyapon ni daghang nang ligo, guys, oh. Oh, naay nang ligo, naay mga sakyanan pod oh. Yan. Oh, Mona Lisa na siya, guys. Na dito sa ubos ang ilang liguanan, guys. Guys, atong tistingan. Ayo. Ma'am, bakal ka mo itlog, ma'am. Itlog. Ang medium 190, large 200. 200 ang large. Sa Care Farm ni. Care Farm Manrob. Schedule ko kada Biyernes. Kada Biyernes ako sa kadri. Itlog. Okay. Sige. Thank you, ma'am. Mukuha na ko schedule na ako kada Biyernes diri. Sa una galibot man gyapon ko diri pero naundangan kay nag minus ang itlog. Oh. Ang small 175.
175.
Ang piwi 110.
Piwi na itong gagmay.
Oo. Pang quick quick. Manirob lang. Care Farm ba? Care Channels. So guys, pasaka na ta sa Hot and Cold Spring. Wala ni palit si Kwan, guys, si Gaas. Urbana kini, guys. Yan oh. Yeah. Okay. Sa ibabaw ta magkita, guys. Ano guys, so sa Esperanza Hot and Cold Spring. Yan oh. Yan. So guys, di matindahan rin suka, suki na to ni, suka naman noon. Kaso lang, dugay na ta wala kalibot, so atong tisingag libot, kuha pa sila. Guys, tihada na di, guys. Ah, uh, nila Foreman. Foreman Tihada. So guys, ang mga kahoy guys, straight kay siya oh, tagas. Ah, tulig kay siya ba? Okay lang sa kahoy na siya, guys. Yan oh. Yan. Yan ito guys, so wala ko nabaklan diri sa ano, Hot and Cold Spring. Yan. Bye-bye Margis Hot and Cold Spring. Okay guys, maayong hapon na dito sa Central Plaza karon guys no, kay mag palit og cake ni Tatay Lando, mag birthday niya o.
Sulod na ta, guys. Pauli na ako sa Esperanza, guys, gikan sa Isulan. So dito ko sa Central Plaza palit ako cake, wala ko kapalit to, guys. So dito ko napalit sa gawas. No, sa Farmer's Bread. Wala na ako gi-video, guys, kay naa ko sounds dito. Salamat guys sa padayon nyo pagtanaw sa video sa unta nga dili mo mapulan sa akong dawong. Sa akong itsura sa akong dagway. Na mao na nito ra. Tao ta dito dito. Ang inyong pagtanaw sa akong video, guys, dako tabang sa pagtigom nako watch hour. So sa inyong pagtanaw sa akong video, guys, nagadugang na siya sa oras nga akong ginatigom. So salamat kay guys sa pagtanaw ni nga video. Shout out sa Esperanza Police Station. Salamat sir sa pag subscribe. Gusto sila mopalit og manok nga ginabaligya sa farm, no. Salamat kay sir. Salamat sa pagpalit sa mga itlog. Labi na sa mga suki nako sa Esperanza Sultan Kudarat. Salamat kayo. May bye-bye. Maayong hapon sa tanan.